Isang mapagpalang araw sa inyo lahat, my angels. Kamusta po kayong lahat?
Ngayon pala may
Angel, ang ikatlong araw ng aking trabaho dito sa bahay nila Amo, ang pag-aalaga ng kanilang pusa at pagpapakain.
So ngayong araw
My angel, ang last day ng aking trabaho kasi back to normal na po ulit sa Monday.
at
Balik din ulit po tayo, my angel, sa pagluluto.
isang gawain
Na lang pala, my angel, ang hindi ko po nagagawa dito sa bahay, yung paglilinis po ng kanilang terrace din po ng mga halaman ni Sir.
at pagdidilig before
Bago natin gawin yung lahat, my angel, kailangan muna natin pakainin ng kanilang mga pusa.
So yun may
My angel, may nangyari palang hindi maganda kanina kasi alam niyo ba, my angel, nung pagpasok ko dyan kanina dyan sa bahay nila Amo, nakita ko yung isang pusa lang. Tapos nagtataka talaga ako kung bakit nasaan po yung isang pusa. Sabi ko baka mamaya na nung nagbukas ako ng pinto at nagsampay ako ng basahan nilaban ko, ay baka ako ay nakalabas. Tapos my angel, alam ba kung anong nangyari?
tapos
Yung pusa palang isa, yung lalaki ay naiwan po doon sa room nila Amo. Tapos sinara ko yung pinto na yun. Alam nyo lang, my angel, pagbukas ko talaga ng pinto kasi na, siguro naramdaman niyang dumating na ako dito sa bahay nila.
so yun.
Pagkakita ko talaga, my angel, Diyos ko, ang daming pupo.
As in
Doon pa talaga po siya nagdumi doon sa ibabaw ng kama nila Amo. Buti na lang talaga, my angel, yun ay nilagyan ko po ng bedsheet. So hindi po siya tumagos doon sa pinakang kama talaga, kundi nandun lang po sa ibabaw ng bedsheet.
so my angel,
Ito nga pala yung halaman ni among lalaki. So hindi po yan sa amo kong la- babae, ah. Sa amo ko pong lalaki yan, mga tanim niya yan. So baliktad po sila. Si among lalaki ay mahilig sa halaman, sobra.
so may
Angel, hindi naman sa akin inutos yan ni amo. Ba bali ginawa ko na lang kasi nakaawa po yung mga tanim. Ay tingnan nyo naman, ang kaganda pa naman ng mga rosas. Ay yung iba po ay na ano na sa sobrang init ay natutuyo po yung mga dahon, nalalanta. So ginawa ko na, diniligan ko na lang. Tapos my angel, yung nga palang pinagdumihan ng pusa, nilaban ko yon.
tapos
Tapos naglaban na rin ako ng iba pa nilang mga bedsheet at mga damit. Kasi alam nyo, my angel, kung tutuusin, parang mga one hour lang ako dyan, tapos na yung gawain ko. Kaya lang, one hour, ano naman kikitain ko, my angel, di one hundred lang. <laughs> So ginawa ko na lang kung ano pa yung mga gagawin dyan sa bahay para at least humaba-haba. Sabi ko kahit apat na oras lang para may two hundred lay ako.
buti na lang ito si
Si Amo, hindi ako sinasabihan na oh, ganito lang ang gawin mo tapos umalis ka na.
ganda oh.
So hindi, pinapabayaan lang niya ako kung ano yung gagawin ko, tapos sasabihin ko lang kung anong oras na ako natapos para isasend niya sa akin yung bayad.
So yun
My angel, habang ako ay nag-aantay nung mga damit sa washing na isasampay natin maya maya. So nilaro ko muna yung mga pusa kasi sobrang naboboring na talaga ako, my angel.
Bali, may wifi naman dyan, my angel, tapos binigay sa akin ni Amo yung password. So yun, nag, kung anong ginagawa ko, nanonood na ako. Sa sobrang inip ko, sabi ko maglaro na lang kami ng mga pusa ba. Para ano, hindi ako mainip kasi naisip kong umuwi na ba.
Kaya lang my angel, kapag naman ako umuwi, ay di, anong oras lang ako, ay di ba may, or, may bayad ang per hour namin dito. So ginawa ko, my angel, nagsalang na lang ako na nagsalang ng damit, sampay, salang na naman. Tapos pag nainip, upo lang ako, manonood muna ako sa YouTube. Tapos mamaya, balik na naman sa taas para magsampay. So ay, sarap ng buhay, my angel, sana laging ganito. Alam nyo, my angel, nakakatuwa yung dalawang pusa talaga kasi hindi na sila nahihiya sa akin, hindi na natatakot.
Alam to!
Kasi nung unang dating ko dyan, pagkakita nila sa akin, tapos pagpaandar ko ng vacuum, naku, takbuhan na yan dalawang yan pataas.
So ngayon,
Ayun, ang ginagawa nila sa akin, my angel, lalapit sa akin yan, tapos maghihid-hid dun sa binti ko. Lalapit siya, tapos magnyaw-nyaw, <laughs> ganun siya ng ganun. So, ibig sabihin, uh, malapit na ang loob nila sa akin, may trust na sila sa akin, di ba? Talaga, my angel, yung mga pusang may breed, yung mga katulad niya, matatalino sila, para sila bang yung isip na parang mga tao, parang advanced dun sa pangkaraniwang pusa.
diba? So
So, ayun, my angel, kaunting oras na lang at uh, malapit na matapos yung sinalang ko sa washing. Bali, nakatatlong salang din ako, my angel. Kaya lang, pag tinapos ko yung mga lamog nila, my angel, baka abutin ako siguro mga anim, pitong oras dyan, kaya lang nakakahiya naman kay Amo. So, ginawa ko na lang, sabi ko four hours na lang ako kasi may nag-message sa akin na ano, na kaibigan ko dyan sa kabilang bahay na kung po pwede daw ako magtapon ng basura. So sabi ko okay lang kasi may bayad yun, my angel. Sabi ko na sige mamaya after ng out ko dito sa trabaho ko, uh, pupunta na lang ako dyan sa bahay mo para magtapon ng basura ninyo.
ako kasi nagagayak na ako pa uwi. Jojo! Titingnan nila ako. Going now! Nakikita niya yung ano ko. <laughs> Kita niya sarili niya. Nagtripan yung pusa. Alam nyo guys, di dati ganyan yung mga pusa na yan. Dati ilagyan sa akin. Tinitingnan talaga nila ako. Siguro, uy, paalis ka na. Kami na naman lang dito.